Isa sa mga tanyag na pasyalan sa lungsod ng Baguio ang Burnham Park. Taong 2020, nakatakdang simulan noon ang rehabilitasyon gamit ang 480 million pesos na budget ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA. Pero dahil sa pandemya, nilaan muna ng TIEZA ang pera para sa kampanya ng pamahalaan laban sa COVID-19. Matapos ang 3 taon, nakahanda na ang pamahalaang lungsod na simulan muli ang rehabilitasyon at bigyan ng bagong mukha ang parke. Sa Executive and Legislative Agenda meeting sa Baguio City Hall ngayong araw ng Lunes, ipinakita ng City Environment and Parks Management Office ang magiging bagong disenyo ng ilang proyekto sa parke.
The plan started way back in 2017, no? The University of the Cordilleras submitted a sort of a master plan, although it's not covering the entire park, no? And then it was developed by the technical working group created through a city council resolution, and that where doon nag-start na I think they engage yung services ni Architect Heray.
Para simulan ang rehabilitasyon, uunahing babaguhin ang gilid ng Burnham Lake bilang Phase 1 ng proyekto na nagkakahalaga ng 400 million pesos. Sa disenyong inaprubahan ng TIEZA, magkakaroon ng sunken sitting area ang lawa at aayusin ang docking area ng mga bangka. Magkakaroon din ng view deck sa lawa. Ang proyekto ay pansamantalang makakaapekto sa turismo. Pero maliban dito, direktang maapektuhan sa proyekto ang kabuhayan at operasyon ng boating concessionaires gaya ni Rose.
Tinanong namin kung whole ba na Burnham Lake i-renovate. Eh, sabi naman niya, by portion daw, portion lang. Oo. So sabi naman, nag-agree naman kami na by portion, pero kasi para naman sa kagandahan ng Burnham.
Hiling na lang nila, bilisan ang paggawa ng proyekto para hindi malugi ang kanilang negosyo.
Kahit na affected kami sa business, siguro naman meron pa kaming other source of income na mapapagkuhanan.
We will try to avoid as much as possible disruption sa continuous operation ng Burnham Lake. So there could be a time na talagang mag-close siya talaga, but not I do not think that it will be the entire season na entire development eh, magsasara yung boating.
Maliban sa lawa, ipinakita rin ang iba pang plano gaya ng rehabilitasyon ng Igorot Park. Dito, tatanggalin na ang mga bakod sa likurang bahagi ng parke at aayusin ang mga upuan at lamesa sa gilid. Lalagyan din ng puno sa gitna, pero pag-uusapan pa kung itutuloy ito. Ire-rehabilitate din ang Ibaloy Park kung saan magkakaroon ng Avong Hall o multipurpose hall para sa mga Ibaloy at dadagdagan ang landscape ng parke at mga atraksyon. Ang pondong gagamitin sa Ibaloy at Igorot Park ay mula sa Local Government Support Fund ng DBM na nagkakahalaga ng 78 million pesos. At panghuli, ang Sunshine Park na nagkakahalaga ng 20 million pesos mula sa City of Dreams Manila Foundation. Target na lagyan ng hagdan at walkway para sa mga PWD ang parke at magkakaroon din ng unloading at loading areas sa gilid ng kalsada. Umani naman ito ng samot-saring reaksyon sa mga opisyal ng lungsod.
I'm happy that they followed the rehabilitation plan that we did, no, sa technical working group, especially with the former architect, si Architect Heray. No? Yung Ibaloy, I'm not happy with it kasi the original plan that was done by Architect Keenan and that was consulted with the Ibaloys noon, iba eh. It's a garden. It's an Ibaloy garden. So there should be less structure. Eto, maraming structure. Yung Sunshine Park lang, medyo they have to consult with the traffic as to the location of yung loading, unloading. Nasa corner kasi, parang better sana kung nasa gitna. And the entrances to UP, mga ganon.
Hinahanap ko, for example, yung Dap-ay, yung may bonfire sa gitna, tapos yung mga tao nakaano. <laughs> So, but anyway, those are just my opinion. Pero it has already been daw approved by the Ibaloy elders and people and all that. So ako, I will respect it.
Importante yung branding sa atin, yung cultural branding na pag nagpunta yung isang park goer, hindi lang basta park ang pinuntahan, kundi maalala niya na ito pala ay dito ako sa siyudad ng Baguio kasi nakikita ko yung brand ng Cordillera.
Paglilinaw naman ng City Environment and Parks Management Office, aprobado at dumaan sa konsultasyon ang mga disenyo. Pero bukas pa rin sila sa mga suhestyon para baguhin ang mga plano. Nakatakda pang ipabid ang mga nasabing proyekto at inaasahang sisimulan na ang paggawa nito ngayong taon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.